Si Bunso. Si Bunso. <laughs> Si Oryong, bantay, kahit umuulan, pag kumulog, pagpapatak. Ano, Bunso? Ano ko, Bunso koy? Ano, Bunso ko? Lakas ulan? Ha? Maulan sa labas? Oo nga eh. Si Bunsi, oh, Kuya Oreo, bantay, oh. Lakas ng ulan sa labas, oh. Oh, lakas ng ulan. Ayan, oh, natakot na. Kumulog. Kumulog, natakot. Kumulog, natakot. Lakas ng ulan. Lakas ang ulan sa labas. Ayan na, ayan na, nagpapakuha na. <laughs> Nagpapakuha na ang bebe, natakot sa kulog. Ha? Ano, walang bibili? Lakas ulan eh. No, wala nang bibili. Lakas ulan. Ha? Takot na yung tindero ko. Hindi na mababa. Eto naman, ano naman drama mo? Hindi ka naman takot sa kulog eh. Ikaw, ano naman drama mo? <laughs> Ayan na. Ay, wala na yan. Naku, awa naman. Ano? Ang Kuya Oreo, oh. Pakalong, oh. Pakalong ang Kuya Oreo, oh. Pakalong na, oh. Takot na sa kulog, oh. Takot na sa kulog yan. Nagpakalong na. Ha? Bunso, pakalong na ang kuya. No, ikaw, ano ka?